Hello guys, good morning. Naa ta diri sa Calinan, no, mga bata dito.
Hi guys, nandito kami sa Calinan.
Gikan pa daw ni sila og Kanina, kanina.
Natin na playa.
Na playa.
Say grade nimo?
6.
Ikaw?
Grade 8.
Uy. Hindi mo na paningkamot yun mo. Isuon mo?
Dili.
Gagaw ra.
Ay, ikaw. Kuyog mo. Ah, jud. Sa to pa kung gikan Lunes hangtod Biyernes, eskwela mo.
Oh. Lima ka adlaw ng
Lima ka adlaw niya pag Sabado o Domingo mo ni maglakaw-lakaw mo, tayo mangita mo og kuan. Pagbalo ninyo para Lunes.
Oh. Ugma sa ano Domingo.
Kung magtrabaho na no.
Okay ba na inyong gibuhat?
Kung magtrabaho, kung dako, magmam.
Ikaw maningkamot ka kay babae biya ka. Kinahanglan pagigagnaw.
Magmam ko.
Sa inyong tribo?
Ma.
Hindi ko na Badjao.
Ah, Badjao ko di man kayo halata. No. Na may uban diri po, daghan man diri lakaw.
Ubang ka Santa Cruz.
Dapat yun sa inyo ma ka magkikit mo ba? Eskwela, liwat gyud eskwela gyud bahala pait. Bahala mangayo, basta kay mangayo, hindi na mangawat no.
Basta importante eskwela no.
Oo, importante eskwela.
Eskwela.
Pagkahuman mo, inyuha naman na.
Kung magtrabaho no.
Paghuman Paghuman niyo eskwela, trabaho.
Mga dapat trabaho no. Di na mga no.
Ka graduate mo, di na mo mangayo, no?
Trabaho.
Trabaho na mo sa kaagi ba nga? Makita mo na may muagi nga mangayo. Maluoy mo kay wala man yung kaagi. Luoy mo sila ha ba na. Kamo na kuman sa eskwela na. Ang kanang kalisod, kuan ra man na siya kay part ra man sa panginabuhi ng pait bitaw. Natural na na siya. Kanang tao maagi sa mapait. Walay tao nga di mapait. Kanang kuan karon wala pa jud mo matagi. Mao pa pag-abot niyo diri.
Oh, wala may kwarta.
Wala pa mo siyang piso.
Wala ko
Bago ra mabot.
Tagaan ka mo karon. Pangbaon ninyo. Ay,
Nay, pulis mo, gipos.
Kuan lagi kanang mangayo lang.
Kahit mga bata mga Kita ang bata na.
Kaya na Di kita mubuhat og kanang mangawat ta kay bati mo na siya.
Basta berde kuya. Lahat ng mga awat.
Ay kay na.
Mga
Bugoy-bugoy man siya.
Bugoy na na style.
Ako ba na eskwela? Kaberde ako ba din? Bugoy-bugoy.
Bugo-bugo.
Namo kwarta diri. Ah, gwapo ani. Tagaan ta mo kuan. Sa gatos tag 50 mo ha. Tag 50 ba ni? Ha? Yan sa kay ingon.
Salamat.
Ah.
God bless, no?
Salamat siya.
God bless. Salamat sa Ginoo. Natay gamay grasya. Kahatag na sa inyo hapon, no? Sunod na pod. Nakita ko kita diri pohon, no?
Bilang mga sumpay.
Balik na po Calinan. Namay daghan mga hatag diri gyapon ko. Napoy dili. Ay, isnabon mo ba? Di mo pansinon ana. No, kay counter mo, no.
Ladies ng eskwela na. Kailan yung class?
Pag-exam, maningkamot no. Next time.
Exam ana.
Pag-exam. Ano pa ka? Betul ko yun.
Oh, pag-ayos mo kaya mo ni post ng video.
Salamat.
Hindi mo kanunay ha. Tanaw mo sa kanila paglabang niyo diyan sa kalsada.
Nay, balik sa bag. Balik.